Hello mga kaibigan, nandito naman yung kaibigan na si Don Pix. Magluluto muna tayo ng upo. Ito muna ang ating menu ngayon. <laughs> Maghihiwa tayo ng upo. Gigisahin lang natin. Habang wala pa yung ating mga chikiting. At si Commander Dante, wala pa, kaya tayo lang muna dito. Kita niyo, sasahog ko, ito lang, oh. Oh. Kaunting baboy, pero may taba siya, oh. Ala, inggit yung mga nasa Saudi di nakakain ng baboy, inggit sila. <laughs> Oh, yun, oh. Kaunti lang, kasi masama daw pag marami kasi nakaka-high blood ang baboy, kaya kaunti lang. Hindi, ang totoo, kaunti lang pambili, kaya <laughs> walang pambili madami, kaya ito lang, saka ginisang upo lang muna tayo. Ala! Gisa-gisa muna tayo, mga kaibigan. Magluluto tayo ng upo. Yan ang hirap ng isang, mahirap pala pag sa bakasyon, kusinero. <laughs> Babay muna, babay muna. At hanggang sa muli. Pagluto na, papakita ko sa inyo. Babu!